Guys, naa ko'y gamay tudlo sa inyo guys. Sa katong walang kaswito ha. Kani guys, Ertiga ni. E bawo naman mo nang uban diha. Bag-o karon. Dili siya mo andar. Imo start kundi tamakan ang clutch, imo sa nang tamakan. Dayon start ka. Andar siya. Nya. Side mirror ani guys. Wala ni siya adjustan. Oh, wala oh. Wala. Di para sa uban ba nga naa dire imo adjuston ng side mirror, makontrol nimo asa nimo ibutang dapit. Kini wala ni siya. <clears throat> Mano-mano ra ni siya silbi imong naugon, imong naon. Kini siya guys. Ug maggamit ka ani, kusog siya iyang minor silbi og muhunong ka, kusog iyang minor, imong paminaw murag wa na nag-andar kini kini kini. Imong pami imong paminaw murag wa na nag-andar. Pero tamak nimo, gabante nimo, nag-andar na siya. Hinay lang. Kani siya kaning kani man sa dangog-dangog kini. <clears throat> Mao siya guys ang Ertiga. Hmm. Cambio kinta ni siya, kinta guys. Oh, hybrid ni guys. Hmm. Hybrid. Dili ka ba di ka ka sa gasolina kayo. Na, nawang suod guys oh. Dako siya lugar eh. Hmm? Gamay siya tan-aw sa gawas. Pero ang suod dakog lugar, oh. Dako ang tunga. Ano siya? Touchscreen. That's it, touchscreen na siya guys. <clears throat> Ya, mao to guys ha. Katura tong wala swito sa Ertiga ba. Gi-demonstrate na ko ninyo. Katurang wa kay wala ka swito ha. Salamat guys. God bless.